Lalong pinaigting ng mga kapulisan ng Hilagang Mindanao ang seguridad para sa mapayapang paggunita ng Undas 2024 dito sa Cagayan de Oro City ngayong araw. Pinangunahan ni Police Brigadier General Jason C. De Guzman, Acting Regional Director ng Police Regional Office 10, ang pagpatrolya sa mga pampubliko at pribadong sementeryo upang masiguro at mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang mga hindi kanais-nais na insidente tulad ng nakawan, mga rambol at iba pang krimen.
Kasi hindi po pwedeng hindi nasisecure yung kapaligiran ng sementeryo. Kaya yun nga po, narinig ninyo, we're trying to direct them kung paano so, we want to make sure yung deployment po ng ating kapulisan ay naaayon doon sa laki ng sementeryo at dapat nako-cover po lahat.
Nagtalaga ng mga Police Assistance Desk sa mga pampubliko at pribadong sementeryo sa Cagayan de Oro City. Isinagawa ang mahigpit na inspeksyon sa mga dala ng mga bumibisita kung saan kinumpiska ang mga ipinagbabawal na gamit tulad ng alak at matutulis na bagay upang masiguro ang kaayusan at seguridad sa mga sementeryo. May mga nakatalaga rin sa mga kalsada upang masiguro ang maayos na daloy ng trapiko sa pagpasok at paglabas ng mga sasakyan. Katuwang ng mga kapulisan ang Civilian Volunteer Organization, Barangay Peacekeeping Action Team, kapisanan ng mga rider at nagkakaisang organisasyon sa patuloy na pagbibigay ng impormasyon at gabay sa publiko. Layon ng kapulisan na tiyakin ang kaligtasan at seguridad para sa ligtas na paggunita at pagbisita ng mga yumaong mahal sa buhay.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Risa Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.